Alam mo kasi ikaw lang eh. Punta tayo. Kala mo ikaw lang.
Nasanay ka ako lang yung nagugulat sa'yo. Ngayon ako yung ginulat mo.
Siyempre.
Akala ko ako yung makakalamang ngayon kasi ako yung naghanda. Pero mas ano, may pinaghandaan ka. Tsaka, napatayo mo ako eh.
Siyempre. Wow! Kala mo kasi ikaw lang. Siyempre, sabi ko, babawi na naman to. So, pinaghandaan ko na din, di ba? At para na rin sa mga viewers na sumusuporta sa akin, lalo na sa channel ni Kuya Rab, di ba?
Tama, tama.
Para maging masaya naman.
And sana maintindihan ng mga viewers na tandem yung meron natin. Gusto natin magpasaya.
Oo, at sana, huwag mo nang agawin sa akin. Ako talaga dapat yan, pero okay lang.
Hindi kasi ano, nadala ako sa kanta kasi paborito yun.
Alam mo pala.
Alam mo, competitive ako.
Oh. Mm.
Hindi ako papayag na ikaw yung ano eh, ikaw yung may pinaghandaan. Kaya sumabay ako. Yung kanta ko kanina, sinabayan mo.
Oh, sino ba yan ko?
Tsaka, hello, ilang araw na ako nag-ano, ilang araw na ako nagpa-practice tapos biglang ano,
Ayo.
di ba? Pambihira. <laughs>
Parang nawala ba?
Ha?
Nawala ba lahat?
Hindi, ano, masaya, actually, ano, worth it and sobrang saya ko kasi, eto, may narinig na naman akong bagong, ano, tinig galing sa'yo. Kanta. Sobrang ganda.
Hmm.
Sobrang, ano, na-appreciate ko. Kanta mo talaga para sa akin yun.
Medyo. Depende.
Mukhang na-challenge na naman ako. Parang kailangan ko pang mag-practice pa na mag-practice.
Continue.